Hello mga tropa, welcome back to Chef Yaku Vlog. So ayan, nakabalik na tayo ng Manila kanina. So dumating tayo siguro dun sa bus terminal mga one, tas nakauwi na tayo ng mga one thirty mga tropa. So ayan, so nine days din tayo nawala. So pinandar natin yung mga service natin. Si Jinbei, the motorcycle, itong Camry X B twenty two thousand two model na si Chopper. So ayan, baka hindi na umandar. So umandar pa naman. <laughs> So ngayon naman mga tropa, so inunahan na natin sila bumalik ng Manila kasi sigurado traffic na ngayon, Sunday. So ngayon pupunta muna tayo ng S M Fairview, bibili tayo ng bagong automatic washing machine. Kasi yung automatic washing machine namin medyo nagloloko na, nagsisira na. So mag-almost ano na din yan, may six years na din mga tropa. So nababad trip na yung misis ko. So papalitan natin. So samahan nyo ako na bumili ng automatic washing machine tapos i-unbox natin yan mga tropa. So ayan mga tropa. Ito na agad yung misis ko, eto, bago. Sharp na ten point five. Dati kasi yung gamit namin automatic is seven point five lang. So ngayon ten point five na, mas madami, mas magaling na tayo maglaba mga tropa. So ito na yung pinakabagong model daw ng Sharp mga tropa. Yan, laki! So ayan mga tropa, pinuntahan ko yung ano ko, best tropa ko din. Yung mga barkada na yan, no? Manager ng Goldilocks, si parang Emo. Monski Rubenta, shoutout, thank you. Meron pa tayo ditong libreng cake, saka to, biscuit mga tropa. Andun, mamaya, bibili lang tayo ng ano nga dito sa appliances. Di na naka-duty. So siya yung manager dito. Dating team leader namin, manager din ng Teriyaki Boy. Saka Dencios mga tropa. Ayan, nabigyan pa tayo libreng cake. <laughs> Bait ni parang Emon, hindi wala man lang tayong pasalubong mga tropa.
Ayun yung ano, mahal. Ano? Di ba parehas lang naman to? Bili nun. Binili ko yung kanya, ano kumama. Cover nila.
Hello mga tropa. So yan, nandiyan yung nanay ko, kasama yan, si Missus, si L J. Nandito kami sa Stereo. Dadalaw kami sa kapatid ko kay Netnet. Yan. Mga tropa ka. Mm-hmm. Hello. Ayan dyan si nanay. Nantay ko pa yung kapatid kong isa, wala eh. Yan, maulan. Maulan dito sa Maynila mga tropa. Lagi umuulan, tingnan nyo. Ayun o.
eighty-five lang.
Grabe yung ulan mga tropa.
Buksan mo nga, anak. Ate.
Point one ito. Sarado pa.
Inulit mo kasi na. Hmm. Naambon pa na eh. Ano ba? Ah. Nauna kasi yung ano mo na eh. Kaya ganyan mo muna. Ah.
Nahirap kami.
Hello mga tropa. Ayan, umuulan pa.
Nahirap kami ngayon.
O, yan, hirap daw siya pero yung katawan niya hindi. Sama si Scarlett, saka si L J, si Miss, andun sa labas.
Naku kuya, yung O T ni
Yung nanay ni ano, O T. Oy, baka daw naman, ano, P S A, yung O T.
madali, mat, ma- madali.
Nanay ko saka si Kurt. Ayun o. Hello. Ayun mga tropa, dumalaw kami sa sementeryo. Si nanay galing pa ng Cavite, tapos yung kapatid ko nandun lang sa Bagumbong.
Tapos hindi na pwedeng
So ayan mga tropa, dito sa ano, McDonald, malapit sa tinirahan namin dati sa Magdalena three, kasama yung nanay ko, yung kapatid ko, yung bayaw ko, saka si Missus Mag-McDo na lang kami, layo lang nadayuhan pa namin ng McDo ah. So ayan mga, nakauwi na tayo ng bahay. So wala pa yung ano, yung bago nating washing. Ito muna yung setup na yung kasama niyang patungan yan, nabili din natin yan. Para madaling ano ano, i-ano din natin siya. Buuhin natin mga tropa. So ganyan yung kalalabasan niya, no. Para mamaya papatong na lang natin. Hello mga tropa. So ayan, ginabi na. Time check natin. eight na pa rin yung in-order ni Missus na. Ayan. Sharp automatic washing machine. Unbox natin yan mga tropa. Para makita nyo kung maganda o ano. So dati kasi gamit namin ito yung luma oh. Samsung na ilan ba to? seven to eh. Ayan oh, seven kilogram. So ito ngayon is ten na to mga tropa. So yan. So sealed na sealed. Dineliver pa ng gabi. So yan yung pang ano sa ibabaw. So ayan. So ten point five naman to. Mas marami na tayong malalagay. Ayan. Woo! Welcome to the family. Sayang ang tato. Sayang ang tato. Dapat magaling tayo maglaba. So ayan mga tropa. Kita nyo naman, naka-sealed pa yan. Courtesy of ano yan. Uh, Robinson's Appliances natin yung kin- kinuha. So ayan. So ano yan? Utang sa Bombay. <laughs> Ayan. ten years warranty yung motor mga tropa. So magandang maganda yan. Tanggalin natin yung cover niya mga tropa. Oh, laki. May pang-cover na naman tayo mga tropa. Ah. Ayan mga tropa. Ano sasabi mo?
I love it, mga tropa. So, ayan, mga tropa, tanggalin natin yung plastic muna. Saka natin ibalik. So, ayan, yan yung itsura niya. Tingnan nyo. Malaki pa kay L J. Kasi laki ni L J, ito, huwag mo sirain muna yung plastic. Mamaya na paggagamitin natin. So, yan, yan na. So, kung bibili din kayo, I recommend. So, okay din naman tong Samsung. Kaso yan, nababasa nga lang kasi matagal na siya, matagal naming nagamit. So, ayan, okay din itong nagamit natin. So, ayan, mas malaki siya, ten point five. Yan yung mga ano niya. So, so ayan. Ito yung niya, yung mga kasama niya. So, maganda lang dito ito. Isa lang kasi yung filter niya eh. So, ito kasi dalawa na yung filter niya. Ito yung isa. Tapos, ito pa yung isa. So, dalawa na yung filter niya. Mas manong linisin. So, ayan. Naka-ready na rin. Yun yung pang mouse trap. Dito yung gilid niya. Ito yung saksakan sa likod. So, ayun lang. Ito na yung ating bagong toys sa mga tigasin. So, yun. I love it mga tropa. Pag nagamit na natin yan, saka natin yan i-compare sa dati nating automatic washing machine na Samsung. Yun lang. I love it mga tropa.